Breaking news, kinumpirma mismo ng I D F na nagsagawa sila ng isang napakalaking airstrike sa northern Lebanon. Ito ay malapit sa Litani River na kung saan anim na pung Hezbollah operatives ang kumpirmadong nasawi. Ngayon ay November nine, twenty twenty-four, kinumpirma ito mismo ng The Times of Israel. Ayon mismo sa Israel Defense Forces, ang kanilang isinagawang napakalaking pag-atake sa Lebanon kontra Hezbollah. Ito ay bilang pagtugon sa isinagawang rocket attack ng Hezbollah sa northern Israel. Hindi itinanggi ng Hezbollah na sila nga ang may kagagawan sa naturang rocket attack at kinumpirma din ito ng Israel Defense Forces. At katunayan, ayon mismo sa Israel, meron silang soldier na nasawi. Pinangalanan nila ito. Ito ay nagngangalang Sergeant Ariel Sasunob. Si Sergeant Arnel ay twenty years old pa lang, bata pa. Siya ay bahagi ng six hundred fifth Combat Engineering Battalion mula sa Jerusalem. Ayon sa ulat ng Israel, si Ariel Sasunob, siya na ang ika-anim na dalawang casualties ng mga Israeli fighters mula nang mag-umpisa ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hezbollah noong October twenty twenty-three. Ayon sa pamunuan ng Israel, fifty rockets barrage ang ginamit ng Hezbollah sa Abibim. Ito ay located sa northern Israel. Dagdag pa ng Israel na maliban sa nasawi na si Sergeant Ariel, meron pang ibang mga Israelita ang sugatan, tatlo dito malubha. Nagbunyi ang maraming Hezbollah dahil sa pagkamatay ng isang Israeli fighter. Hindi nagbigay ng maraming pahayag ang Israel tungkol sa ginawang rocket attack ng Hezbollah hanggang sa nagsagawa ng isang napakalaking strike ang Israel sa Lebanon. Kahapon lamang, November eighth, twenty twenty-four, ibinalita ng The Times of Israel na sixty sa mga Hezbollah operatives ang kumpirmadong nasawi dahil sa airstrike ng Israel sa north of Lebanon, malapit sa Litani River. Hindi inakala, hindi nag-expect ng ganun pala kabilis ang gagawing paghiganti ng Israel sa Hezbollah. Hindi naditikan ang mga warplanes na ginamit ng Israel na pumasok na pala ito sa aerial space ng Lebanon at agad-agad na narinig ang mga malalakas na pagsabog. Yun pala, naghiganti na ang Israel dahil sa ginawang rocket attacks ng Hezbollah. Ilang oras lamang ang nakalipas, ibinalitang tumambad agad ang sixty na mga operatives ng Hezbollah wala nang buhay. Ayon sa ulat, hindi lang isang target ang isinagawa ng Israel, kundi dalawampung targets. At ito ay nasa northeastern ng Lebanon sa Baalbek. At dahil sa napakalaking mga pagkawasak ang naidulot ng malakihang airstrike na isinagawa ng Israel, ito ay dumagdag pa sa mga dose-dose ng Hezbollah targets ng Israel. Ayon sa ulat, kasama ring pinasabog ng Israel ang rocket launchers ng Hezbollah. At maliban sa mga rocket launchers na nasira, kasama ring pinasabog ng Israel ang weapon depot at infrastructures ng Hezbollah na kung saan dito kinukuha ang mga missiles at rocket na inaatake sa Israel. Ayon sa Israeli Defense Forces, ang troops na nagsagawa ng airstrike sa Lebanon ay nagmula sa ninety-first at thirty-sixth Division at patuloy pa ang isinasagawang airstrike. At ayon sa ulat, maliban sa anim na po na miyembro ng Hezbollah ang kumpirmadong nasawi, meron ding apat na po ang sugatan. Nadagdagan pa ito ngayon ng labing tatlo, kaya in total fifty-three ang sugatan. Nagpaliwanag naman ang kampo ng Israel. Ayon sa kanila, bago sila magsagawa ng napakalaking airstrike, nag-issue raw sila ng warning sa mga sibilyan upang magtungo sa mga evacuation center. Maliban sa mga lugar na tinarget ng Israel, hindi pa kasama riyan ang lugar na ibinalita ng The Daily Telegraph na kung saan nagsagawa rin pala ng airstrike ang Israel. Kasama rin pala nilang nawasak ang bahagi ng runways na nasa Beirut Rafik Hariri Airport. Nako, napakatindi nito. Ayon sa British newspaper, tatlong missiles ang tumama sa bahagi ng runway na nasa Beirut. At ayon sa ulat, ang airport na ito, ito lamang ang tanging international airport na nasa Lebanon. Ganun pa rin, kinumpirma naman ng Telegraph na ang Israel ay nag-issue pa rin ng notice sa lugar na kung saan sila ay gagawa ng pag-atake upang ang mga residente ay makapaghanap ng evacuation. Pero ayon pa rin sa Telegraph, bago maisagawa ang missile strike sa bahagi ng runway na ito, ay lumipad na lahat ng mga flights. Ibig sabihin, walang naabala na flights. Yun nga lang, baka pag merong mga dumating ay magkakaproblema dahil merong ang bahagi ng runway nito ang tinamaan ng missiles. Matatandaan na ang Hezbollah ay gumamit ng sampung rocket at ito ay itinira sa Central Israel na kung saan tinamaan din ang parking lot at Ben Gurion Airport. At dahil dito, nagkaroon ng temporary stop sa flights upang masiguro ang safety dito. Inulat naman na walang injuries ang naitala. Lumalabas na ang isinagawang airstrike ng Israel sa part ng runway sa Beirut International Airport ay bilang paghiganti naman sa rocket attack na isinagawa ng Hezbollah na tumama sa parking lot ng Ben Gurion Airport. Hindi naman itinanggi ng Israel na merong ang part ng parking lot ng Ben Gurion Airport ang tinamaan. Dagdag pa ng Israel na meron ding part sa Upper Galilee ang tinamaan ng rocket attack ng Hezbollah. Karamihan naman sa mga rockets ng Hezbollah ay pinabagsak ng air defense system ng Israel. Kinumpirma din ng I D F na meron pang dalawang ibang soldiers ang nasawi dahil sa drone attack na nagmula sa Iraq. Maging ang Syria ay umatake rin pero walang injuries na naidulot at umabot na sa three thousand ang nasawi sa Lebanon. Ito ay ayon mismo sa Lebanese Health Ministry. Ngayon, ang Israel ay nasa full alert sapagkat every now and then merong ginagawang pag-atake ang mga proxies ng Iran. Maging ang banta ng Iran na sila ay muling aatake sa Israel, ito ay pinaghahandaan ng mabuti ng Israel. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, kaya ba ng Israel lahat ng mga proxies ng Iran? Or baliktarin natin ang tanong, kaya ba ng mga proxies ng Iran kung sakaling sila ay totohanin ng Israel? I-comment ang inyong mga opinyon at malugod ko po iyang babasahin. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe naman ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga future uploads. Hanggang dito na lang ang video ito. Thank you so much for watching. May God bless you. Goodbye.